Kaya nababagay sa mga ahas na katulad mo!
Sis, wala akong kasalanan sa'yo!
Huwag mo akong matawag-tawag na sis! Napakasinungaling!
Sis! Yvette! Ano ba?
Kita-kita ko yung panlalandi mo kay Edward!
Tama na!
Napakasinungaling mo! Pati yung best friend mo, tinabla mo! Kaya maubusan ng lalaki!
O sige, aaminin ko. May gusto ko kay Edward at nagkita kami. Pero tinapos ko rin agad yun, Yvette! Dahil mas importante sa akin yung barkada natin. Kahit tanungin mo pa si Edward!
Sis, nagsasabi ng totoo si Regina. Tinapos niya na. Kaya please, huwag na kayong mag-away pa.
Alam mo yung nangyayari sa kanilang dalawa? Alam mo, wala kang balak sabihin sa akin?
Sis, lumapit sa akin si Regina. Okay, tapos sinabi ko sa kanya, in-advise ko siya na tapusin niya na. Sis, maniwala ka sa akin.
Ang sabihin mo lang, mas kinakampihan mo si Regina kaysa sa akin. Pinagkakaisahan niyo akong dalawa.
Sis, hindi.
Sa bagay, kayo naman talaga yung magkaibigan, di ba? At ako, Teres, ano ko? Tinato mo ako bilang isa sa mga charity works mo? Ha? Hindi ba? Naawa ka lang sa akin, Teresa. Hindi ko kailangan ng awa mo. Hindi ko kayo kailangan sa buhay ko.
Yvette, ano ba? Kaya ka na ba talaga ka-obsessed kay Edward, ha? Na kahit kaming mga best friends mo na walang ibang ginawa kundi suportahan ka, idadamay mo sa frustrations mo? Magising ka na nga sa katotohanan. Hindi ka gusto ni Edward! Hindi ka yung...
Sis!
Don't you dare do that to me again! Sis! Tama na! Edward! Sis! Ano? Ano? Sis!
Tama na, sis! Okay, tama na! Huwag na kayong mag-away!
Ikaw yung nananakit ng sarili mo dahil sa pagkabulag-bulagan mo! Hindi kami!
Yvette! Yvette, please. Ayun na, sis. Mag-best friends tayo, di ba? Sinabi natin, sisters forever, best friends for life. Tayo yun!
Kalimutan niyo na naging kaibigan niyo ako. Dahil ako, kakalimutan ko na rin kayo. Ito, dito nagsimula lahat, di ba? Dito ko rin tinatapos.